Yan o, ito ay visual dilute. Pwede pwede pa utang pa.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
<laughs> Subscribe, yun o! Yan, welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga paps, ay nagbabalik tayo dito sa ating aviary para ipakita sa inyo yung mga ibon na meron tayong pangmalakasan mga paps. Alright, sa mga hindi nakakalam ng mechanics, napakadali lang kung paano mag-avail ng ating ibon. Ang gagawin mo lang, no, tututukan ko ng camera yung mga ibon na magugustuhan mo at screenshot mo lang yan at ipadala mo yan sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or mas maganda kung tumawag ka sa akin sa 0953-1364462 mga paps. At sa mga nagtatanong ko sa inyong location natin, sa Commonwealth, Litex, Quezon City lang tayo mga paps. Gusto mo na umutang, napakadali lang mga paps. Pwedeng pwede ang umutang, pero kung gusto mo ang umutang mga paps, pwedeng pwede. Napakadali lang, pero dapat ikaw ay repeat buyer na. No, ibig sabihin, ikaw ay bumili na nakaraan. O kaya kahit ngayon. No, sa next na uutang ka, pwede na mga paps. No, wag muna tayo magpautang sa mga baguhan talaga na uutang dahil ayoko muna maningil at sakit ito sa ulo. <laughs> No, so marami. So yala, let's go. Tingnan natin yung mga ibon na meron tayo mga paps. So, ulitin ko ha, ito ay Opa, Green Ewing, Visual Dilute pa yan, possible red factor, possible half-sider pa ang kargada. Yung nasa likod niya, yan yung green na yan, pati yung par blue, ayun yung dilaw na ulo. Yan, possible red factor, possible pale fallow. Sobrang ganda niyan mga paps. No, walang filter yan. Napakaganda talaga niyan mga paps. Alright? Ito, ulitin ko. Ito mga pula mata oh. Yan oh, ito ay visual pale fallow, possible red factor, possible pale fallow pa. Yan, aswang. Grabe, pulang-pula mga mata niya no. Na-imagine nyo ba paano pa kung mag-visual red factor pa yan tapos pula pa mata. Napakaganda mga paps. Grabe, no, pulang-pula mga mata niya no. Nag-iilawan no. <laughs> Sobrang ganda niyan. Screenshot nyo na din, send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me 0953-1364462. Mga paps, napakaganda oh.
Parang kinulayan yung katawan at ang mata nagpupulahan. No, ang kulay nito ay green, avocado, violet mga paps. No, ulitin ko ang ID nito. Visual na ha. Visual pale fallow possible red factor. Alright, ay napakaganda. Grabe. Pulang-pula ang mata niyan mga paps. Alright. No, eto naman. Parblo Opa PF. Yan, aswang din to mga paps oh. At isang albino Opa. Yan, sobrang ganda niya no. Wow, pulang-pula mga mata niyan. Mahilig tayo sa pulang mata. Alright. Tapos yung nasa likod ay possible red factor, possible pale fallow naman. No, so ganyan no. Nagpupulahan ang mga mata dito mga paps. Yan ang binabayaran dyan. Visual na to. Pwedeng pwede to ibangga sa possible red factor mga paps na pale fallow pa. No, ayan oh. Ang gaganda oh. Grabe, sobrang ganda talaga oh. Ito ang tawag dito, Parblo ah. Basta dilaw ulo or violet or blue, cobalt, basta dilaw ulo automatic Parblo ang tawag dyan mga paps. No, tapos ito, green Ewing Opa. Tapos yung nasa likod ay green green. Alright, ito oh. Pula mata rin oh. Mga aswang. Mga immortal. Alright. Tapos ito naman. Yan oh. Ang tawag dyan, Opa Green Ewing. Possible red factor, split Lutino. Anak to ng visual Opa Lutino possible red factor. May kapatid sila na Opa Lutino possible red factor at visual red factor mga paps. Tatlo to, nabenta na natin yung isa kay Sir Sosimo. Yan, napakaganda, parang Sun Conure mga paps oh. Tingnan nyo, madiin pa yung kulay niya. Alright, kung nagugustuhan nito, you can text or call me 09531364462. Mga paps, parang Sun Conure yan oh. Napakaganda. Dalawa na lang natitira. Kunin nyo na mga paps. Ayun oh, sobrang ganda oh. Wow! Panis. Opa Green Ewing, possible red factor, split Lutino. Yan.
Alright, yan, screenshot ko na, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Naman, ito napakaganda na din ito mga paps. Back to back Opa, possible red factor, possible pale fallow. May itlog na to mga paps. Yan, ito mga paps ay mag-asawa. Yan o, Opa Green Ewing tsaka avocado na green. May itlog na, lalaki, yung nakasabit at itong nakatungtong ay babae. Parang Sun Conure yung isa oh. Sobrang ganda mga paps. All you have to do is to text or call me 0953-1364462 mga paps, at screenshot ko na padala nyo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Mas better na tawagan nyo ako para mas madali tayo magkakaintindihan. O kaya wala kayong load, text nyo ako at tatawagan ko kayo ora mismo. Ganda niyan, sobra matured. Sa mga hindi nakakalam ng mechanics, napakadali lang kung paano mag-avail ng ating ibon. Ang gagawin mo lang, no, tututukan ko ng camera yung mga ibon na magugustuhan mo at screenshot mo lang yan at ipadala mo yan sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Or mas maganda kung tumawag ka sa akin sa 0953-1364462 mga paps. At sa mga nagtatanong ko sa inyong location natin, sa Commonwealth, Litex, Quezon City lang tayo mga paps, no? At kung ako umutang mga paps, pwedeng pwede. Napakadali lang, pero dapat ikaw ay repeat buyer na. No, ibig sabihin, ikaw ay bumili na nakaraan o kaya kahit ngayon, no, sa next na uutang ka, pwede na mga paps. No, wag muna tayo magpautang sa mga baguhan talaga na uutang dahil ayoko muna maningil at sakit ito sa ulo. <laughs> No, so muli maraming maraming salamat sa lahat ng nanood at kung bago ka lang dito, wag mo kalimutan na mag-like, mag-comment down below ka. Of course, mag-subscribe ka, click mo yung notification bell para updated ka sa i-upload nating bagong videos. Ulitin ko ha, tayo ay nasa Commonwealth Litex, Quezon City. Alright, at pwedeng pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na o bumili na before. No, so yun lang, maraming maraming salamat muli sa lahat ng nanood. Stay safe and God bless you.